Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador.
Ilang beses na ba natin nakita at narinig sa mga online vlogs ang katagang "Faith in Humanity Restored"? Pero ang mga naganap na mga pangyayari ay pawang scripted at for viewers purposes only. Hindi talaga restored dahil ginawang pagtulong para maraming manood at ang katumbas ay maraming view time at subscribers. Pero nitong January 30 lamang ay may isang batang nursing student sa Cebu City ang nagpakita ng kabayanihan sa pamamagitan ng pagtulong sa isang babaeng ginilitan ng leeg ng kanyang mismong live-in partner. Ang magiting at matulungin na estudyante ay si Angel Faith Ababat, 21 anyos at isang second-year nursing student sa University of Cebu, Banilad Campus. Sinabi ng dalaga na nag-aatubili pa itong tumulong sa umpisa dahil maraming mga pre-med at mas senior pa sa kanya ang nasa lugar ng pinangyarihan ng krimen. Alam niyang mas marami silang alam kesa kanya, kaya tumingin lang din siya sa nangyayari ng mga ilang minuto. Pero dahil na din sa mga natutunan niya sa kanyang pag-aaral, ay alam niyang malalagay sa kritikal na sitwasyon ang biktima kung maghihintay pa siya ng matagal. Kung kaya't kinalimutan na niya ang pagdadalawang isip at nilapitan ang 54 anyos na babaeng si Bernadita Zamora na nakasandal na lang sa pader sa mga oras na yun. Inisip di umano ni Angel na kung hindi siya lalapit at tutulong, sino naman ang gagawa nito? Dali-daling kinuha ng dalaga ang t-shirt na nasa balikat ng biktima at nilapat ito sa ginilitang leeg ng ginang. Napabagal ng dalaga ang pag-agos ng dugo mula sa leeg ng biktima habang dinidiinan niya at nilalagyan ng pressure ang sugat. Tama lamang ang kanyang nagawa hanggang sa may dumating na ng mga first responders mula sa ospital. Sa kabutihang palad ay nasa ligtas na si Aling Bernadetta ngayon. Pinuri ni Cebu City Police Office Director Colonel Ireneo Dalugdog ang ipinakita ng dalaga kaya inimbitahan niya itong bumisita sa CCPO noong January 30, 2023 sa oras ng kanilang flag raising ceremony. Pinarangalan ng direktor ang kabayanihan ng dalaga at sinabing kapuri-puri ang ipinakita nito dahil sa hindi ito nagdalawang isip na tumulong nang makita niyang kritikal ang kalagayan ng biktima. Nagpapakita di umano ito ng isang kaaya-ayang pag-uugali ng mga Pilipino, ang pagiging matulungin. Binigyan siya ng CCPO ng Plaque of Appreciation at ipinagmalaki sa lahat ng mga Cebuano ang kagalingan ng Cebuanang dalaga.
Dahil sa nagawa niyang kabutihan ay sinuklian naman siya ng kanyang paaralan ng napakagandang regalo. Ginawa siyang modelo sa kanilang marketing poster para sa buwan ng Pebrero. Maliban dito ay binigyan din siya ng scholarship ng paaralan. Naging maingay ang social media dahil sa binigay ng University of Cebu sa kanya. Deserve ng dalaga ang ganitong premyo dahil sa dinami-dami ng nandun ay siya lamang ang naglakas loob na tumulong. Samantala, ang suspect naman na si Edwin Salazar Lumakad ay nahuli na rin ng kapulisan at nasampahan na ng kasong frustrated murder in relation to Republic Act 9262 or the Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Ang pinag-ugatan ng panggigilit ng leeg nito ay selos. Nagpaunlak ng interview si Lumakad sa isang local radio station sa Cebu at sinabi nitong noong sinulog pa daw nagumpisa ang kanyang paninibugho. Di umano ay may tinitingnan nitong lalaki na isang water vendor. Nagmatsyag lang daw talaga siya at nag-obserba kung ano pa ang gagawin ng dalawa. Noong nakaraang buwan daw ay nakahalata na raw itong may sinyasa na ang kanyang asawa at ang lalaking nagtitinda ng tubig. Dagdag pa nito na pinagbawalan niya na rin daw ang kanyang 54 anyos na kinakasama na hindi pwedeng tumingin sa mga lalaking gwapo lalo na kung macho. Paulit-ulit na pinag-awayan ng dalawa ang pinagdududahan ng lalaki hanggang sumapit ang January 30. Nagsimula pa rin daw sa ganoong sitwasyon ang araw nila. Nagbabangayan dahil sa selos niya hanggang umalis si Bernadita para magbenta ng mangga sa C. Padilla Street na palagi niyang pinagpwestuhan. Bandang hapon na nang maisipan ni Lumakad na magpunta sa pwesto ng kinakasama. Mga 2:00 na iyon ng hapon nang pinuntahan niya ito. Nauwi na naman sa pagtatalo ang kanilang pag-uusap dahil pinagpipilitan ni Lumakad na may kalandi ang ibang lalaki ang kinakasama nito. Makaraan ng ilang minuto ay hinila na niya ang ulo ni Bernardita at sabay na ginilitan ang leeg nito. Nagulat ang lahat ng mga nakakita sa pangyayari. Si Lumakad naman marahil ay nagulat sa kanyang nagawa, pero nagawa nitong tumakbo at sinubukang makalayo sa pinangyarihan ng krimen. Ang hindi niya napaghandaan ay ang mga taong humarang sa kanya para maaresto ng mga pulis. Pinagtulungan siya ng mga kalalakihan na nakasaksi sa nangyari at naupakan na rin dahil sa nagpupumilit itong makatakas. Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, gusto ko lamang itanong sa inyo kung makailang beses ka na ba nagkaroon ng eksperyensya sa pag-ibig, masaya man o malungkot, na mapahanggang ngayon ay patuloy mo pa rin naaalala. Heto na ang channel na tiyak namang magugustuhan ninyo dahil sa ito'y nagsasalamin ng mga karanasan at eksperyensya sa pag-ibig kung saan ang bawat kwento ay 100% Totoo. Ito ang mga kwento ni Eduardo. Kaya kung gusto mong ipadala ang iyong karanasan sa pag-ibig, ay isend lamang sa Facebook page nila. Kaya panoorin na, mag-subscribe at mag-follow. Nasa ibaba ang link ng YouTube channel at FB page ng mga kwento ni Eduardo. Balik sa ating kwento. Kaagad na dumating ang mga pulis na rumesponde mula sa Waterfront Police Station at dinala sa presinto si Lumakad. Kalaboso ang nangyari at siguradong makukulong ito dahil sa kanyang nagawa. Base naman sa kanyang mga sinabi sa interview niya sa DYHP, hindi naman daw talaga niya intensyon na tudasin si Bernardita. Kaya lang ay nahuli niya raw na kinikindatan siya ng lalaking pinagseselosan niya dahil nasa likuran siya ng babae. Maliban pa doon, ay nakita niya raw ang mga sinyasa ng dalawa. Nagduda na daw talaga siya na tama talaga ang kutob niya dahil ayaw daw di umano ni Bernardita na samahan niya itong magtinda. Ang ibinigay daw na rason sa kanya ay dahil daw sa kanyang itsura. Baka raw matakot ang mga mamimili. Ang lalaki naman daw na pinagdududahan niya ay karaniwang nagmumukhang marumi at pandak. Pero noong araw na yun ay nahalata niyang naglinis talaga. Idinagdag pa ni Lumakad na pinagbibintangan daw siya ng kinakasama na nanggugupit siya ng pera at nitong mga nakaraang araw ay hindi na rin daw umuwi sa kanilang kubo sa barangay Sapang Dako ang kinakasama niyang si Bernardita. Kahit na ano pa raw ang kanyang ginagawang pagmamakaawa. Inaamin niya naman daw na nagseselos talaga siya sa tuwing may lalaking nakikipag-usap kay Bernardita. Kaya nga daw pinagbantaan niya ito na huwag na huwag makipag-usap o tumingin man lang sa mga lalaki, lalo na't macho at gwapo. Huwag daw talaga gagawin dahil sa hindi ito nakakatuwa. Ilang beses na din daw niya kinausap ito at pinapaintinding hinding-hindi siya papayag na may ibang lalaking magmamahal sa kanya. Sa una raw ay gusto niya lang takutin at sugatan ng kaunti para madala at maniwala na totoo ang kanyang intensyon. Pero inagaw daw nito ang kutsilyong pinambabalat niya sa mga tindang mangga, kung kaya't nainis siya at itinuloy niya na lang ang panggigilit nito sa leeg. Pero sa kabila raw ng nangyari ay mahal na mahal niya pa rin daw si Bernardita at nagsisisi siya sa kanyang nagawa. Umaasa pa rin naman daw siyang magkakaayos pa silang dalawa. Naisampa na noong February 1 sa Fiscal's Office ang kasong frustrated murder laban sa silosong nanggilit na si Lumakad. Matatagalan pa talaga siya sa loob ng kulungan matapos siyang masentensyahan sa kanyang pagkakasala. Tuluyan na talagang mawawala sa kanya ang pinakamamahal niyang si Bernardita Zamora. Ang tanging konsuelo sa pangyayaring ito ay ang kabutihang ipinamalas ni Angel noong nangyari ang krimen. Kahit marami mang tao ang puno ng galit at paninibugo ang dibdib, ay marami pa rin namang natitirang busilak talaga ang puso at handang tumulong sa kanilang kapwa. Sana Ay maging ehemplo ito sa lahat at mapagtanto na pwedeng-pwede ang tumulong kahit na walang kamera na nakatutok sa'yo. Ikaw, masyado ka bang seloso?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.